Hmm, dali.
Slowly, ha. Ang mukha, oh.
Huwag mo tignan, honey.
Kasi na
Huwag mo tignan para hindi niya malaman. Honey, hayaan mo lang, normal. Tignan natin siya. Pag yung video kasi yung tinig.
Bilis.
Kumanta ka na lang ng mamang kay Lupit. Anong pi... Dali, sabay-sabay tayo. Ano bang umpisa nun?
May pumukol sa pipit sa sanga ng isang kahoy.
Ayaw ko kahoy at nahagip ng bato ang pakpak ng munting
Yak! Ano laway? Lagi niya yung laway.
Ulit!
Huwag mo hawakan yung laway.
Dali!
Oh.
One, two, three, go.
At
<laughs>
papayat ka!
Hindi nga eh.
Sa leg.
Nakakawayat ka!
Sa leg. Yan nakikita sa leg.
Bye. Oh.
Ano yung ilaw yan? Ano yung ginagaya ko sa
Ewan ko.
Ay, hindi yan yung siwa. Siwa yung siwa.
Sige, huwag mo anin dyan.
Yung cellphone ko baka bumagsak ka.
Baka bitinan natin, Divine, ha? Jerin, huwag mo hawakan na. Kasi sandal ka ako ah. Yan.
Honey, honey. Hindi niya pa masyadong kilala tong cellphone ko.